Oh no!
Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. Ayan, alisin ko po yung salamin ko kasi nagfa-fog po yan dito sa loob ng apartment namin kasi <laughs> sinasarado ko. Kapag nagre-record po akong ganito, nakasarado po yung pinto. So kapag nakasalamin ako, nagmumoist, nagfa-fog po talaga kasi nga saradong sarado. Ayan! Welcome back po sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At nandito naman po tayo ulit sa panibagong episode ng mga kwentong may kwenta. Ayan, nasa pang-apat na episode na po tayo. At ang ating topic po for today's video, ano po kaya? Petsa de peligro. Ano po ba yung petsa de peligro? Yun po yung panahon na malapit na po tayong sumahod. At yung ating pera sa wallet ay medyo sagad na sagad na. As in, yung pupulot-pulutin mo na lang talaga. Hahati-hatiin, kukuti-kutiin. O kumbaga sa ibang <laughs> dialect, ay kukurot-kurutin na lang natin yung ating budget. Yan po yung petsa de peligro. Siyempre po kasama, kasama talaga kami sa mga nakakaranas po ng mga petsa de peligro din. Dahil kami naman po ay mga ordinaryong tao and ordinaryong empleyado lang din po at nagkakaroon po ng mga extra expenses na talaga namang nagpapasagad sa ating mga budget. Ano po? Yun po talaga ang experience din ng mga typical na Pilipinong manggagawa sa Pilipinas. <laughs> At alam ko po na ang mga OFW po, pagkatapos ng sahod, halimbawa ay nagpadala na po sa Pilipinas, nako, talagang kinukuti-kuti na po ang kanilang sariling budget. At naghihintay na naman po ulit ng panibagong petsa ng sahod. Kaya meron din po silang nararanasang mga petsa de peligro na tinatawag po natin. Ano po yung ating mga survival tips para sa petsa de peligro? <laughs> Pwede po kayong mag-comment ng inyong mga experiences and mga tips po para sa mga nakararanas po na to. Kung hindi naman po tayo nakararanas ng ganito, para po sa mga viewers natin, ang mga senior citizens na, at saka sa mga hindi na po nakakaranas ng ganito dahil medyo nakaluwag-luwag naman po talaga sa buhay. Nako, ipagpasalamat po natin ang status natin sa buhay sa ngayon at huwag po nating husgahan kung ano man po yung mga nararanasan ng mga pangkaraniwang mamamayan. <laughs> Ng mga pangkaraniwang nilalang na katulad namin. <laughs> <laughs> Ayan, maraming marami po tayong mga iba't ibang karanasan. Pwede, sabi ko nga po, pwede ninyong i-comment po sa ibaba kung ano po rin yung inyong mga ginawang pamamaraan para makasurvive. O ano nga po ba yung mga ulam tips natin? Pag-uusapan po natin yung mga ulam tips muna, merienda tips, at kung ano-ano pang tips na pwede nating gawin. Una, sa mga ulam. O yan, di ba? Kapag bagong sweldo, talagang bongga-bongga ang mga ulam natin. Talagang bumibili pa tayo talaga sa labas minsan. Minsan nakakakain pa tayo sa mga fast food. <laughs> O, di ba? Pero pag petsa de peligro, ano ba yung karaniwan nating inuulam? Ano nga ba? Siyempre, malapit tayo sa tindahan. Malapit-lapit tayo sa mga tindahan kapag ganyang petsa de peligro na. Ano po? Mga pansit canton, <laughs> mga sardinas, at kung ano-ano pang delata. Bakit? Kasi fix din yung presyo and then alam mong swak sa budget mo. And then pag bumibili tayo sa mga karinderya, ano yung binibili natin? Hindi po tayo bumibili ng potahing karne kasi po napakamahal po ng karne sa ngayon. Nasa 400 plus po ang kilo ng karne. Kaya asahan po natin ang mga presyo ng ulam na karne sa ating mga karinderya ay talaga naman pong napakamahal din. So ang binibili po natin ay mga gulay. At yung gulay po na hindi chopsuey. Dahil po ang chopsuey ay mas mahal pa minsan sa mga karne. <laughs> Dahil po dito sa aming probinsya, especially po sa aming probinsya. Pero sa ibang probinsya naman po siguro ay hindi ganon. Dahil nga po dito ay napakamahal po ng mga gulay na sinasahog sa chopsuey. Ayan. Ang mga mura po dito ay pinakbet. Nako, napakamura yan po talaga ang mga savior namin pagdating ng petsa de peligro. Mga pinakbet, tuyo, at kung ano-ano pang mga dried fish. Ano pa ba? Itlog. Oh, ang itlog ay napakaraming putahe rin na pwede nating lutuin sa itlog. <laughs> Nilaga, scrambled, sunny side up. Pwedeng lagyan ng kamatis, pwedeng lagyan ng sibuyas, pwedeng lagyan ng konting hotdog. Oh, masarap na, 'di ba? Marami tayong pwedeng gawin sa itlog. Pwede rin natin gawing arroz caldo ang itlog. Oh, 'di ba? Mas masarap din yun. Lagyan lang ng luya, tapos arroz caldo na siya. Survive na po tayo doon. Ah, 'di ba? Ano pa ba? Ano pa ba sa ulam tips? Mga gulay-gulay. Kung meron kayong mga gulay-gulay, mga talbos ng kamote, saluyot. Oh, yan, napakasarap, masustansya, and talaga namang na makasurvive ka talaga, di ba? Ano pa ba? Dito yan ha, sa probinsya, na mayroong mga gulay-gulay na pwedeng mapitas kapag tag-ulan. Pero pag tag-araw, wala ka rin mapipitas ng mga saluyot, mga talbos ng kamote, mahirap din <laughs> talaga. O di mag-itlog na lang tayo. Pero sa Metro Manila, wala kayong mapipitas po ng mga ganon. Yun lang yung mahirap talaga. Wala po tayong mapipitas sa Metro Manila ng mga talbos ng kamote at mga salu-saluyot. Ayan, ano pa ba? Malunggay! Malunggay na lagyan ng sardinas. Dalawang ulam na yun. Pag isang sardinas, tas malunggay, tas maraming sabaw. O di ba <laughs> yung mga ulam tips natin?
Ayan, pero ano nga po ba yung relevance or yung importance na pinag-uusapan or pinagkukwentuhan po natin itong petsa de peligro? Hindi lang naman po kasi ito tungkol sa mga experiences ng mga low to middle income earners na mga katulad namin. Hindi lang po ito tungkol sa mga paghihirap <laughs> tuwing malapit na po maubos ang budget dahil malapit na po yung petsa ng sahod. Hindi lang po ito tungkol doon. Ang petsa de peligro po kasi ay deeply rooted sa ating Filipino culture. Ano po yung ibig sabihin na to? Ito po yung ating mga kultura tungkol sa pag-spend. O, 'di ba sa pag-spend po ng ating pera o ng ating budget. Ito rin po yung kasama rin dito yung lifestyle priorities natin, kung ano yung mga priorities natin. Yung iba po kasi mas pinaprioritize natin yung mga luho sa buhay, kaya minsan nauubusan din po talaga ng budget. Hindi naman po nila lahat natin, pero may mga ganun po talagang ugali ang mga Filipino. Di po ba? Kasama yan sa kultura ng ating mga Pilipino. And then, di ba, syempre yung social attitude natin. Ang halimbawa po na to ay yung deserve ko to. Mga deserve ko to moments. O di ba pagkatapos ng sahod or pag nandyan na yung sahod, anong sabi? Bibili tayo ng ganito, bibili ako ng milk tea, bibili ako ng something na medyo expensive kasi deserve ko to. Kasi pinaghirapan ko naman to, naghirap naman ako ng buong kinsenas, naghirap ako ng buong buwan, kaya deserve ko to. Ayan ang isang ugali ng mga Pilipino or kultura ng mga Filipino na talaga namang nakatatak na po sa atin. So, hindi ko naman po sinasabing lahat, pero nakatatak na po yan sa atin na malaki po yan ang epekto sa ating budget. Kaya nga po umaabot tayo doon sa punto ng petsa de peligro. <laughs> At syempre po, nandoon din ang kultura ng mga Pilipino na pamigay moment kapag talagang sweldo na. Pero yun naman po ay isang maganda rin pong ugali ng mga Pilipino, kultura ng mga Pilipino, yung pagtulong sa mga kapatid. Kasi po usually, yung ibang mga low to middle income earners po talaga, kung sino po yung mga nasa minimum wage, mga minimum wage earners, sila pa po talaga yung mga breadwinner ng mga family. Kasama po yun sa kultura natin at hindi po yun natin basta-basta na itatapon. So kaya po yung mga dakilang ate, kuya, yung mga nagpapaaral ng mga kapatid, yung mga ganun-ganun po, yung mga nagbibitbit ng ating family, sila po talaga yung mga nakakaranas na kumain ng pansit canton ng buong linggo. <laughs> Danas na danas ko po yan nung ako po yung mga nagpapaaral pa ng kapatid. Di po ba? Pero napaka-rewarding naman po ng mga ganong moment. Kaya nga po sinasabi natin na deeply rooted po ito sa ating kultura. Di bali na po na tayo ay medyo umabot sa punto ng mga petsa de peligro. Basta po nabigyan natin ng reward ang ating mga sarili. At deserve naman talaga natin yun. <laughs> Deserve naman talaga natin yon. And deserve din ng family natin. Siyempre, yung pagbibigay ng tulong and sobrang rewarding naman din po yun para sa atin. Eh, siyempre, Pinoy tayo eh, 'di ba? Sino ba naman yung makakapag-judge sa atin? Eh, ganun nga talaga tayo, 'di ba? Marami tayong mga ugali or kultura na talagang atin na atin lang. Yung ibang kultura po kasi hindi sila masyadong nag-i-spend para sa ibang tao. Kasi hindi rin sila nagsasabi ng mga deserve ko to. <laughs> Hindi sila basta-basta ganon. Ayan, pero hindi lang po yun yung talagang isang dapat na intindihin natin or yung isang importanteng bagay na dapat nating matutunan sa Petsa de Peligro. Ano po kaya yun? Meron pa pong mga bagay na mas malalim na dapat itackle din. Una, ng government. Baka naman sobrang baba na. Baka naman sobrang baba na talaga ang mga minimum wage natin sa Pilipinas, especially sa mga probinsya. Dito po sa probinsya ay 369.50 ang minimum wage po namin. Imagine, 369.50 <laughs> sa loob ng isang araw ang minimum wage po natin, pero patuloy pong tumataas lahat ng bilihin. Tingnan din po natin yung mga ganon. And then isa pa po, baka naman po talagang yung ibang mga company ay medyo mababa na po magpasweldo. Diba? Tumataas na po ang lahat ng bilihin, hindi na po kayang i-manage din talaga or i-budget yung napakaliit na budget. Yun din po yung isang bagay na dapat pag-usapan pagdating sa mga ganitong pagkakataon. Di po ba? Marami pa po. Financial literacy. Baka naman po kasi tayo mga Pilipino ay nakakalimutan na natin yung financial management, ultimo sa ating mga sarili. Ayan, tinuturo ko po ang subject na financial <laughs> management. Kaya ko po siguro na ipasok. Tinuturo ko po ang subject na financial management last sem po. Ayan. Diba? Financial management and financial literacy. Ano po ba yon? Kasama dito ang savings, saving, budgeting, at kung ano-ano pa po. Hindi lang naman po yan sa mga negosyo, though mga negosyo po talaga yung pinag-aaralan, yung itinuturo ko. Hindi lang po yan sa mga negosyo, kundi sa mga personal na buhay natin. Baka hindi pa naman po huli ang lahat, pwede pa tayong magsimula. <laughs> Ayan. Ngayon po ay a-15, baka pwede po tayong magsimula ngayon. O, wag muna natin i-treat ang ating sarili. Or i-treat natin, i-budget natin kung ano yung mga bagay na pwede nating i-treat sa ating mga sarili para umabot hanggang doon sa susunod na sahod yung ating budget. Ano po? Baka kailangan natin ng konting amendment sa ating priorities, spending priorities sa ating buhay.
Sana po, kayanin natin lahat. O, diba? Ganyan naman tayo mga Pilipino. Tapos sasabihin natin, resilient naman kami. <laughs> Masyado po nating naro-romanticize ang word na resilience and resilient. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Sana po ay patuloy po ninyong sundan din at pakinggan at makibahagi po sa mga kwentong may kwenta. Bye po. Thank you so much.